Good morning, good morning. Ayan si Apopay, gusto nang lumabas. Yan, dala-dala ng iyang bubbles, bubbles. Ano?
Doggy, doggy.
Dogi. Maingay ng dogi. Bubbles tayo.
Yeah. What the hood?
Okay. Hulog damit.
Baby.
Yan, gusto ni Apopay. May mga bubbles. Dito na lang tayo.
Bubble.
Ayan. O, doon ka.
Bubble.
Dito ka.
Hop, hop, you, hop, hop, you, hop, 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 hop.
Gusto-gusto ni Apopay ito, oh. Ayan.
I want to hop, hop.
Okay, ikaw na lang mag-hold. Sige. Oh, yan. Diba? Diba, lalab? Diba, lablab? Ano nangyari? Good morning, mga kapitbahay. Okay, ikaw na. Oh, tata. Okay. <laughs> Kaya mo? Nakakahilo yan, lablab. Hindi yan, nakakahilo yan. Huwag mo na, oh. Ganon, ganon din mo lang siya. Yung katulad kanina. Ah. Ah, uy. Dami man. <laughs> Gugutumin ka niya, palalab. Oh, wow. Ganon. Ganon lang. Ayan. Si Apopay, pag ganyan yung laruan niya, naaaliw din yan. Oh. Ah. Oh, ito na, anak, oh. Wow, dami naman. Dami. Agoy, pagkawawa ng lablab. Gusto sanang sumama sa kanyang mami daddy. Dahil maaga itong nagising. Naku po. Nakikisabay sa kanyang mami at daddy. Ngayon gusto siyang sumama na magtrabaho.
Mommy, Daddy,
Pero hindi, yes, di naman pwede ka mag sama nanak.
Mommy, Daddy,
No, no, one sama.
Mommy, Daddy, Mommy, Daddy.
O, sige, dito na tayo. Sige na.
What did you? What did you?
Wag lang tayo dito. Dito, dito na. Pasok mo na yan. Okay, pasok mo na. O, diba? Ganon lang tayo dito. Araw-araw.
Oh, mahihilo ka niya sa kakabuhot mo. Hmm, yes, yes. Ayan yung apopay ko. Oh, galing. Galing, Bibi Ina. Oh. Oh, di ba nag-enjoy si Apopay kahit lang kaming dalawa.
Uwa.
Okay.
Pasok.
Pasok. <laughs> Ipasok mo. Okay. Okay. O, di ba? Ganon lang yan ang aking palalab. Thank you for watching to all.